Revolutionary Army ngayon ay palaban sa napakalalakas na mga Holy Knights. Sa recent chapter nga ng manga, unti-unti nang nire-reveal ang ilan pa sa kanila. Ang iba sa mga Holy Knights ay una na nating nasilayan sa chapter ten ninety-six at sa ngayon sina Saint Summers at Ganku ay nananalasa sa Elbaf Arc. Dahil dahan-dahan nang nakukumpleto ang line-up ng mga Holy Knights, maaari na nating subukang hulaan kung ano ang naging inspirasyon ni Oda sa kanila at kung ano kaya ang posibleng kapangyarihan ng ilan sa kanila. Alam naman natin na si Oda ay laging kumukuha ng inspirasyon mula sa real-life references para sa kanyang mga karakter. Halimbawa, ang limang Gorosei ay nakabase sa mga planeta, Venus, Jupiter, Mars, Mercury at Saturn. Samantalang ang mga admirals naman ay nakabatay sa kulay at hayop. Red Dog, Akainu, Blue Pheasant, Kuzan, Yellow Monkey, Kizaru, Purple Tiger, Fujitora, at Green Bull, Ryokugyu. Kaya't malaki ang posibilidad na ang mga Holy Knights ay mayroon sariling inspirasyon din. At sa tingin ko, ang naging basehan ni Oda para sa kanila ay ang twelve zodiac signs. Kung babalikan natin ang chapter ten ninety-six, makikita natin na mayroong dalawang Holy Knights na present sa God Valley Incident. Base sa mga Holy Knights na nireveal na, pitong members na ang kilala sa mga recent chapter. Kapag idagdag pa sina Ganku at Gillingham na wala sa eksenang iyon, lalabas na siyam na ang nakumpirma. Dagdag pa rito, sa parehong chapter ay ipinakita rin ang dalawang misteryosong Holy Knights, isa na may maskara at isang mukhang prinsipe. Ibig sabihin, labing isa na silang lahat. Ngayon, dahil si Shamrock ay nadagdag lamang kalaunan at si Garling naman ay inangat na sa posisyon ng Gorosei, lalabas na siyam pa din ang opisyal na membro ng Holy Knights. Kaya't ang tanong, sino kaya ang natitirang nawawalang isa? Dito na pumapasok ang Zodiac Sign Representation Theory para sa kanila. Shamrock, pinaka-obvious na katumbas niya ay ang Gemini. Alam naman natin na may kabantao si Shamrock na si Shanks, kaya't swak na swak sa kanya ang Gemini na literal na kumakatawan sa twins. Ganku, ang Devil Fruit power niya ay Arrow Arrow Fruit, kung saan nakakalikha siya ng mga palaso para umatake katulad ng ipinakita niya sa laban. Kung iisipin, ang anyo ng kanyang mga arrow ay may pagkahawig ng buntot ng isang scorpion na siyang simbolo ng Scorpio. Saint Gillingham. Sa chapter eleven fifty-one, na-reveal ang devil fruit niya na Dragon Dragon Fruit Model Kirin. Ang hybrid form niya ay kalahating kabayo at kalahating tao. Kapareng-pareho ng imahe ng Sagittarius ang zodiac sign na half man half horse. Saint Summers, bukod sa itsura niyang kahawig na isang lion, malinaw na konektado ito sa zodiac sign na Leo. Dagdag pa rito, posibleng hango rin siya sa isang real-life figure na si George Summers, isang kapitan nung sixteen hundreds. At ano bang well-known na nagawa nitong si George Summers? Siya lang naman ang nag-colonize ng Bermuda, isang maliit na island sa Atlantic Ocean. At ang logo nga ng Bermuda ay, guess what?
Pulang Leon! Kaya ito ang nakikita kong malinaw na connection ni Summer sa zodiac sign na Leo, bukod pa sa mukha talaga siyang Leon. Anyway, dumako naman tayo sa mga susunod na membro ng Holy Knights na wala pang pangalan. Susubukan pa rin natin silang iugnay sa mga zodiac signs base sa kanilang appearance. Unang babae na may hawak na lance o sibat. Dahil dalawa lang silang babae sa Holy Knights, siya at Gunko, at si Gunko ay na-assign na nating bilang Scorpio, malaki ang posibilidad na siya naman ay kumakatawan sa Virgo. Ang constellation ng Virgo ay isang babae kaya't swak ito sa kanya. Napakalaking creature na parang Yeti. Paniguradong sa Taurus natin ito makokonekta. Bukod sa napakalaki ng sunga niya, ang buong itsura niya ay may pagkatoro. Nakamaskara na membro. Ang maskara niya ay mahawig na nakita natin kay Rod sa simula ng Elbaf Arc. Ang zodiac sign na tugma sa kanya ay Capricorn dahil obvious na hawig niya ang logo at imahe ng Capricorn na may sunga. Membro na may shades at sunga, katulad ni Gillingham na may matutulis na ngipin, pero dito mas halata ang sunga. Kaya ginawa natin siyang Aries dahil ito na lang ang zodiac sign na natitirang sunga sa simbolo. Batang Manor na may suot na sombrero ng world government at may hawak na baril. Sa chapter ten ninety-six nabanggit niya mismo na galing siya sa Manor family. Ibig sabihin kapamilya niya si Gunko. Kung si Gunko ay Scorpio, Scorpion, ang pinakamalapit na karelasyon sa hayop ay crab na siyang simbolo ng Cancer. Dalawang natitirang membro, Maskara at Prinsipe. Sila naman ang nakita rin sa chapter ten ninety-six. Sa ngayon wala pa tayong malinaw na clue tungkol sa kanila, kaya pansamantala, ifo-fall under muna natin sila sa dalawang natitirang zodiac signs na may kaugnayan sa tubig, Pisces at Aquarius. Nawawalang Holy Knight. Ayon nga sa simula ng ating usapan, may isa pang hindi ipinapakita ni Oda. Sa tingin ko siya ang magiging representation ng Libra. Ang simbolo ng Libra ay Justice Scale, kaya malamang itong karakter na ito ang pinaka-righteous sa kanilang lahat. Posibleng siya rin ang dahilan kung bakit hindi siya sumali sa hunting tournament dahil hindi siya katulad ng ibang Holy Knights na walang malasakit sa sibilyan at alipin. Siya ang may prinsipyo at nasa tama. So ayan na nga ang tingin kong zodiac representation ng bawat Holy Knight. Kung sakali man na may prediction din kayo tungkol sa zodiac counterpart nila, huwag kayong mahihiyang i-comment sa ating comment section sa ibaba para mapag-usapan natin yan. So yun lang para ngayon. Maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you again on my next video.